Madali lang ba ang isang O F W dito?
Ah, bilang isang O F W, parang ang pagkakaalam ko, sa akin for my based on experience, hindi. Kasi,
Kasi sabi nila kasi mga iba, ang dali-dali daw, tapos yun na nga.
sa, sa word na madali, yun lang. Pero sa gawa, hindi naman.
Mega, mega, mega love shoutout mga kapatid. Good morning, good morning, good morning. Ayan na naman mga kapatid. Ay nako po, yung mga makapagsalita daw. Ang abroad by, uh, ang, ang pag-a-abroad ay madali lang daw. Ah, sana all. Madali lang, sabi ko nga sa inyo, swerte-swertihan lang mga kapatid. Hindi lahat ng ano maswerte. Depende po yan mga kapatid. Kaya huwag kayo magsabi dyan na madali lang. Sana all. Madaling magsalita, pero pag andyan na kayo mga kapatid, nga nga. Nga nga kayo dyan mga kapatid. Ewan ko lang, mapapanganga kayo dyan. O, di ba? Sana all. O, eto. Siyempre, ano ko muna, ito si Right Market. O, di ba? Sana all. So, makikita nyo si Right Market. O, di ba? Yung parking dito sa Right Market. So, ito po si Right Market, mga kapatid. Oh, ayan si Right Market. Oh, nag-o-open po to mga kapatid every, every Saturday and Sunday. So, ayan, makikita nyo yan dito lang sa Dubai Police Academy. Oh, diba? Oh, ayan na si Right Market. So, papasok na tayo sa loob, mga kapatid. Ayan, entrance, sabi niya dito. Sa ikot. Sana all maaga. Oo. So dito tayo, o, diba? Ayun, magtuloy natin ang kwentuhan. Sana all. Ay nako po, depende-depende po yan mga kapatid. Nako po. Kaya huwag kayo magsalita ng madali lang ang pag-a-abroad. Subukan nyo mag-abroad, ewan ko lang. Kung sa Pilipinas, nakakain kayo ng ilang beses, dito, ewan ko lang. Yun lang. So ayan, mag-o-open na kami dito. O ano, ano, tinatawanan mo dyan? Ay wala, hayaan mo siya. Bas,
Para ano na, yun lang tatlo na.
hayaan mo siya, hindi naman siya artista. O ayan si Snowmon. Isa akong basher, pero dahil sa kanya, malaki ang sinasahod natin. O,
Grabe, anong klaseng basher yan?
o sige, magsahay ka na.
Okay, good morning mga bendlang Filipino.
Ala, sige na.
Charles! Yan. So, meron po tayo sinasabi ni, sino ba yan? <laughs> So, ang aga-agang kay ganda, so kailangan natin magtrabaho.
Madali lang ba ang isang O F W dito?
Ah, bilang isang O F W, parang ang pagkakaalam ko, sa akin for my based on experience, hindi.
Kasi,
Kasi sabi nila kasi mga iba, ang dali-dali daw. Tapos, yun na nga.
sa, sa word na madali, yun lang. Pero sa gawa, hindi naman. Kasi ang O F W kasi is, kung sinasabi nilang O F W na nandito ka, is um, uh, madali lang, pero ang hirap ng buhay dito bilang isang O F W, di ba? Kailangan natin magtrabaho at hindi naman tayo nagiging, uh, kumbaga, free lang na dito sa, sa abroad. Diba?
Oh, ayun. Sabi ko sa inyo, eh, kaya may nagsasabi dyan, madali ang O F W. Nako po.
Mahirap. Mahirap.
Mahirap, madali lang yung word na O F W kasi dito, puro sakripisyo. Oh, ayan siya. Sakripisyo talaga. Oh, ayan, paki-follow nyo po siya. Mag-promote.
Promote. Okay, meron po akong um, John Rick po ang aking page sa aking uh, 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 Facebook account. Ayan. So, yun po. Kita-kits po tayo. And sana, sa lahat mo ng bashers po ng may-ari <laughs> ng account na to, okay, keep up the good work. Ayan. Keep up the good work. Ayan. Diyan kayo nagiging sikat.
Ah, oh, diba?
<laughs> Ayan, ayan.
Sana all. Ayan, salamat po sa inyo, oh, basher.
Okay, salamat.
I love you all, mga kapatid.
Bye. Mga bashers.
Oh, ayan. Oh, diba? Basher ko din to. Kontrabida, pero siya yung nagpapalaki ng sahod ko, mga kapatid. O, di ba?
Yeah, ganyan.
Dahil sa kanya, kahit binabash niya ako, wala akong pakialam, walang personalan, kung ano yung binablog ko, ayun na yon.
Hi, guys.
O, di ba?
Ayan. Okay, have a great day.
Kaya thank you so much. Ayan. O, nasagot na po ha, ang, ang isang pagiging O F W, hindi po madali.
Bye-bye.
Ayan. So, ayan naman yung nasa likod ko. Ay, sana all namumulot daw. <laughs> Ayan, dito lang. So, sabi ko sa inyo, dito lang sa Ripe Market. So, ayan po guys, nag-open po every Saturday and Sunday po dito lang sa Ripe Market po. So, ayan, si Ripe Market po. So, ayan, maluwang to guys, andun pa sa likod. Pero, ayun. Ayan po, maraming salamat. Thank you so much. O, ayan, nasagot na ha. Di ko nasasagutin, o, ang isang pagiging O F W po. Salamat po ng marami. Thank you so much and God bless. Happy. Uh, nyata, Domingo niya. O, naimbag nga Domingo yung aming kakabsat. Ngawan labas na.